Samantala, pinuna ni Vice President Saraduterte ang umano'y panunuhol ng budget sa mga kongresista para muli siyang ipa-impeach. Pero pinabulaanan naman niya ng ilang lider ng Kamara.
Dalawang buwan na lang at expire na ang one-year bar rule para sa naunang inihaing impeachment case laban kay Vice President Saraduterte. Ang grupong Bayan, target maghain ulit ng reklamo. Pero si V P Sara hindi na nagulat dyan. Aniya, ginagamit na naman ang impeachment bilang bargaining chip para maipasa ang twenty twenty-six national budget. Katulad daw ng mga naunang reklamo, may mambabatas umano na ginagamit ang impeachment para mangalap ng pondo at suporta sa pagpapatalsik sa kanya. Handa raw sumagot si V P Sara sa anumang alegasyon pero hindi siya mananahimik kung ginagawa raw budget-driven racket ang proseso. Bumwelta agad dyan ang ilang kongresista.
No?
Ayon kay House Deputy Minority Leader at A C Teachers Party List Representative Antonio Tinio, mali na gawing issue ang budget dahil may lehitimong basihan ang reklamo, gaya na lang ng Mary Grace Piattos at iba pang kontrobersyal na pangalan.
Or uh, hindi naman po ibig sabihin na live streaming. Kapag may live Nariyan na naman yung panlilinlang typical ng uh, Duterte. No, sabi niya, handa naman siyang palaging sagutin ang anumang uh, tanong. Pero pagka may actual na venue at pagkakataon na, iiwas siya, di ba? O hindi sasagot.
Hindi na raw pwedeng iugnay ang budget sa impeachment dahil tapos na ang deliberation sa Kamara noong October pa.
I don't think it's fair for her to uh, tie up to uh, to tie up yung uh, issue ng impeachment, possible uh, filing of new impeachment complaint against her sa budget process.
Habang hinihintay ang desisyon ng Supreme Court sa motion for reconsideration kaugnay ng unang impeachment, nakabinbin pa rin ang magiging direksyon ng Kamara. Sabi ni House Public Accounts Chair Terry Ridon, kung papabor ang S C, tuloy ang impeachment trial sa Senado. Kung hindi, pwedeng maghain ng panibagong reklamo sa Pebrero sa ilalim ng bagong guidelines.